Good day mga kabakal, andito po ako ulit para mag-share ng panibagong video. Pero this time, hindi po shooting videos yung i-share ko po. It's about how to be a responsible gun owner. Okay? So, mag-i-impart po ako based sa sarili ko pong opinion and experiences, no? So, hindi lang experiences, hindi lang para dun sa mga baguhan na nakaprocure yung firearms na, para na rin ito dun sa mga datihan para ma-refresh din sila. Okay? So, meron po akong dalawang bagay, no, para maging isang responsible gun owner. Number one is yung dapat marunong tayong humawak, at number two is marunong tayong magdala, no? <laughs> So, <laughs> medyo komplikado ba mga kabakal? Pero alam niyo, parang parehas lang, no? So, hihimayin ko para sa inyo, no? So, punta muna tayo sa number one. So, yung number one, yung paano paghawak. So, ito, example mga kabakal, oh. So, paano ba natin hinahawakan yung pistol natin o yung firearm natin, no? So, para sa akin mga kabakal, yung tamang paghawak ng firearm natin is kailangan alam natin yung gun safety procedure, no? 'Di ba meron tayong apat na cardinal rule, 'di ba? So yung sa apat na cardinal rule is number one is yung always consider a gun as loaded, no? So every time na hahawak tayo ng firearm, always natin i-check kung may load or wala. Okay? So una, check natin kung may magazine, and then check natin yung chamber. Kung wala, lumabas, silipin, tapos hammer down. That's the time na malaman natin na clear yung firearm. Okay? So kahit sabihin na natin na clear siya, so never ever pa rin natin na tinututok-tutok sa tao. Wag tayo magbibiro na itutok, lalo na kung halimbawa si kumpare, no? Wag na wag nating biruin si kumpare na, oh, kumpare patay ka na. Oh, kumpare wag nating ibibiruin na kumpare isang bala ka lang, ano? So wag po natin gagawin 'yon. No? So klaro tayo ron, no? Kahit walang load, so kahit na-check na natin na walang load tong firearm natin, never ever natin siyang itinututok kahit kanino, no? Lalong-lalo na sa tao or sa part ng katawan natin, okay? No? So ito tayo ron sa number 2 na number 2 rule is always keep your trigger finger out of the trigger unless you are ready to fire. Okay? So kailan ba natin dapat pinapasok yung daliri natin dito? Pagka naka-aim na tayo ron sa target, tsaka natin ipapasok and then kalabit. Okay? So yun yun. So, then, rule number 3, never ever point the muzzle of the gun to anything or anyone na hindi nyo wish to shoot or to destroy. Okay? So, itong ini-impart ko na to, guys, hindi ito yung About dun sa ano, sa firing range. Kasi sa firing range kasi, 'di ba? Pagka may tao ron sa harapan nyo, hindi ka pwedeng humawak ng baril. So dito, ituturo ko na pwede kang humawak ng baril kahit 1,000 pa yung tao sa harapan mo as long na yung muzzle ng baril is hindi nakatutok sa kanila. And pangalawa is yung trigger finger mo is nakalabas. So para sa sarili ko pong opinion, safe po yun, no? As long na yung muzzle ng mga baril natin is hindi po nakatutok sa tao man or sa any part ng katawan natin, no? Magiging safe po 'yon. Punta tayo ron sa number 4, no? Yung make sure of your target and what's beyond your target. Isang example ko lang dito mga kabakal, may nanloob sa inyo, sa bahay nyo, no? May nanloob. So, nagkabulagaan kayo ng magnanakaw sa loob ng bahay nyo. Ngayon, yung magnanakaw nakatayo ron sa dingding, no? So, ang unang instinct natin dyan is to engage dahil hindi natin alam, baka may dala rin silang deadly weapon, no? Na baka maunahan tayo. So, pag engage natin, okay lang kung tinamaan. Eh, paano kung hindi tinamaan? 'Di ba? Kung nakailag yung magnanakaw, eh, yung pala yung dingding na yun, eh, kwarto ng mahal natin sa buhay. Whether anak natin, yung kasama natin sa loob ng bahay, no? So, doon pumapasok yung ano, yung make sure of your target and what's beyond your target, no? Pag hindi ko ba tinamaan yung magnanakaw, saan papatak yung bala, no? So, yun yung sa number 4. Okay? So, klaro tayo ron sa gun safety, no? Yung so, 4 cardinal rule of gun safety. Kasi pagka kulang, so kasi mga kabakal, kapag kulang yung kaalaman natin sa gun safety, pwedeng ito yung mga mangyari sa atin. So may video ako, panoorin nyo to guys. So watch this.
That purple lane shit, I ain't with it. Sending shots at your fitted. Swag, bitch.
Pull the hammer back. So this gun's totally loaded. You have to push down the hammer before you even pull the trigger. And once you do that, it enables you to... Fuck.
Glock 40. 50 Cent, Too Short, all of them talk about Glock 40. Okay, I'm the only one in this room professional enough that I know of to carry the Glock 40. I'm the only one. Right?
He's walking it off like a champ,
Come on, is everybody all right?
making sure everybody else is okay. He's got quite a limp.
You all right?
Okay, so <laughs> napanood niyo yung video na yon, no? Yung mapansin niyo, kulang sila about sa gun safety. So yun yung number one, yung tamang paghawak, no? So kulang sila ron. May karagdagan pa kayo about dun sa number one, sa gun safety, no?
Kung so
So comment down below lang para mas lumawak pa yung ano natin, yung sharing of thoughts natin, okay? So proceed tayo ron sa number 2. So proceed tayo ron sa number 2, yung paano dinadala. Kung paano dinadala. Kanina hawak, ngayon paano natin dinadala. So ano bang requirements, di ba? Kilita may tatlong requirements to. Yung tatlong IDs, no? ID ng license, LTOPF, tsaka ng permit to carry. So kailangan, and every time na magdadala tayo ng firearm natin, mga kabakal. So mga kabakal, payo ko lang sa inyo, ito yung pinaka-importante, yung number 4, is kailangan magbaong kayo ng sako-sakong pasensya, no? Sako-sakong pasensya, mga kabakal. Dahil kung kulang kayo sa pasensya, madaling uminit yung ulo natin. Instead na makatulong sa atin to, yung firearm natin magiging problema pa, magiging isang malaking problema. So, i-ano natin yan, hihimayin natin yan kung ano ba yung mga problema na yan, no? So, unang-una, alamin natin kung ano ba yung purpose bakit tayo nagdadala, no? Ano bang purpose bakit tayo nagdadala, di ba? Number one is para protection, di ba? Sa sarili natin at sa pamilya natin, no? Yun ang number one. Number two, kagaya ko sa work related, no? Dahil isa akong security detail, kailangan ko ng firearm sa trabaho ko. So number three, recreational. Pwedeng sport shooting, no? So yun yung kung kulang pa yung purpose, yung sa tatlong sinabi ko, so comment down below lang sa comment section, mga kabakal, no?
kung
So para sa akin lang is tatlo lang, no? Pang protection, trabaho, tapos recreational, okay? So yun yung purpose nito, no? So punta tayo sa number one is protection, no? Kung pang protection, kailan ba natin siya dapat gamitin, okay? Based sa sarili kong opinion, mga kabakal, gagamitin lang natin to para dun sa mga masasamang loob na gusto tayong saktan sa pamamagitan ng deadly weapon. Self-explanatory naman, alam naman natin yung mga nakakamatay na deadly weapon, no? It's either na baril, kutsilyo, itak o whatsoever, no? So protection po natin ito, itong mga firearm natin, no? Klaro tayo doon mga kabakal, no? Protection ito, no? Pero mga kabakal, hindi ito protection, no? <laughs> Laban sa mga nagmura lang sa'yo, binunutan mo na. Okay? Hinamon ka ng suntukan, <laughs> binunutan mo na, no? So maling-mali po 'yon mga kasama, mga kabakal, no? Sabi ko nga kanina, kung magdadala ka nito, kailangan magbaong kayo ng sako-sakong pasensya dahil nga hindi po ito ginagamit, hindi po ginagamit ang firearms sa simpleng komosyon lang sa kalsada, lalo na sa trabaho, whether sa kalsada, sa trabaho, kahit saan po tayong pumunta, no? Yung simpleng komosyon na example natin diyan is yung road rage, no? Kadalasan diyan yung road rage, no? So, nagkagitgitan lang kayo, binabaan mo, binunutan mo ng baril, tinutukan mo. So, ang pangit po yun. Wag na wag po natin gagawin yun. Dahil pagka ginawa po natin yun, yung maling pagdala nitong firearm natin, it's dahil pag ginawa po natin yon, yung mga bagay-bagay na gano'n, na konting komosyon lang is baril yung option agad natin. Mga kabakal, isang pindot lang po tayo ngayon sa panahon na to, no? So, isang pindot ka lang, viral ka na, no? So, <laughs> kabakal, may video rin ako na ito yung sample ng maling pagdadala ng firearm, no? So, panoorin niyo to mga kabakal.
Lala na ihain na nga ang mga reklamong grave threats, physical injuries at malicious mischief laban kay Carlvin Ang, ang sinasabing SUV driver na nanutok ng baril kamakailan sa isang nakaalitan niyang taxi driver sa bahagi ng EDSA Santolan. Kini mangyari yung paghahain ng kaso sa tanggapan ni Assistant Quezon City
NBI ang lalaking tumutok ng baril sa isang driver habang nagkakaroon ng alitan sa trapiko. Sa isang mensahe, sinabi ni Justice Secretary Menardo Guevarra na ipinatawag ang driver para sa investigasyon nitong June 17. Sa isang video na kumalat, sinabi ng lalaki na siya umano ay taga-NBI matapos hilingin sa isang driver na ipakita ang kanyang lisensya para sa pagharang sa
Malakas yung boses ko.
Tutukan kita.
Kaya po malakas po yung boses ko, sir. Sorry po. Bale, sabi ko po, kasi lugi po kami, sir. Yung paint po, doon lang po sa...
Sasabihin mo, pwede naman ako magdagdag. Ay, kakagulat ko sa iyo eh.
Hindi po kasi, sir. Naka-mic po ako.
Ay, ano yung mahusay?
Eh, kaya po, di ba, maayang po ako. Tinanggal ko po yung ano. Grabe naman kayo.
Kakagulat ka. Kala ko may galit kayo. Sabi ko,
Okay, so <laughs> nakita niyo yun, di ba? So, Konting komosyon, nakahawak agad sa baril, no? Para sa akin, no, yung mga napanood natin video, yan yung mga taong nanghihiram lang ng tapang sa baril, no? Huwag po natin gagawin yun, yung manghihiram tayo ng tapang sa baril, no? Hindi po sinabi na pagka may hawak ka na ng baril is matapang ka na, no? So mali po yung ano, yung paggamit natin ng tapang, okay? Ang sa panahon po natin ngayon, hindi po patapangan na ho ngayon, hindi po, mali po. Kailangan ho ngayon pautakan na lang, no? Kasi kung sobra kayong tapang, kagaya ng mga napanood natin kanina, so malamang ito yung magiging kaso nyo, panoorin nyo to.
Pagtutok pa lamang ng baril ay isang krimen na sa ilalim ng batas natin at ito ay maaaring kaso ng grave threats under Article 282 ng ating Revised Penal Code. Yung threat na papatayin kita or sasaktan kita or isama na natin yung tutukan po kayo ng baril ng isang tao kahit na walang salitang ginamit, obviously isang threat to commit na isang harm, di ba?
Mhm. Mhm. Mhm.
Pananakit sa inyo. Pero of course, maaaring ding light threats naman sa ilalim ng Article 285 na nagsasabi na yung drawing a weapon or yung kumakasa ka or threatening with a weapon pag nakikipag-away ay light threats lamang at mas mababa ang penalty.
Mhm.
So depende sa facts ng kaso, but threat pa rin siya. So either way, whether grave or light, ay ito pa rin ay isang krimen.
Mhm.
So mabuti na rin lang at hindi niya pinapitok ang baril kasi iba naman <laughs> yung kaso.
Mas ma-aggravate. <chuckles>
Oo. Kung ano, maaaring merong mga kaso na mas mabigat. So in any
Okay, so mga kabakal, napanood niyo yung video na yung mga probable, mga posibleng mangyari kapag mali yung pamamaraan ng paggamit natin ng firearms natin, okay? So, ang bottom point is gagastos tayo ng malaki, no? Dahil sa pampiyansa, no? So, kung ulitin ko ulit, pag kung may dala tayong firearms natin, no? Kailangan may baon tayong sako-sakong pasensya, okay? No? Kapag minura ka, oh, di murahin mo lang. Murahin mo ulit, oh. Diba? Kung hinamo ka, suntukan, o di suntukan. Kung kaya mo, di suntukan kayo. Diba? Pero pagka bumunot, unahan mo na, di ba? <laughs> Yung aakmang bubunot, unahan mo na siya <laughs> dahil hindi natin alam kung ano yun, di ba? Yun lang yun. No, pero kidding aside, mga <laughs> kabakal, no? As much as possible, kung makakaiwas man lang din tayo sa mga ganyang away, umiwas na po tayo. Dahil mga kabakal, sa totoo lang, madali pong pumasok sa away, no? Pero mahirap pong lumabas, no? At isa pang ano ko rito, mas masarap matulog sa gabi na yung wala kang iniisip na kaaway, no? So yun yung gusto kong i-emphasize dito mga kasama, mga kabakal. As much as possible, no? Kung may mga ganun mang nakomosyon, kung halimbawa May nagmura sa atin, no? Tayo na yung maging mapagkumbaba, no? Dahil hindi na uso ang patapangan ngayon, no? Ang uso ngayon is pautakan na lang, no? Kung hindi naman siguro mawawala yung pagkalalaki natin kung minura lang naman tayo, eh, di ba? Hindi naman siguro mawawala yung pagkalalaki natin kung hinamon ka ng suntukan, eh, di ba? Hindi naman siguro, no? Ngayon, kung talagang medyo naririndi ka na sa kanya o whatsoever, eh di kung ano yung gusto niya, yun lang. Hanggang dun lang laban, di ba? Fair and square. Kung suntukan, suntukan. Kung murahan, murahan, no? Pero hindi po sinabi na pag <laughs> minura ka, bubunutan mo. Pag hinamon ka suntukan, bubunutan mo. Mali po yun, no? So, maling-mali po yung mga kabakal. Okay? So, klaro po tayo ron mga kabakal, okay? So, klarong-klaro po yan, ha? So, sana po makatulong itong video ko sa baguhan at sa datihan na may mahawak at nagdadala ng firearms. Okay mga kabakal. So bago ko putulin o tapusin itong, video ko, punta muna tayo dito sa shoutout portion mga kabakal. So mga kabakal, punta tayo rito sa shoutout portion, no? So may mga avid viewers ako rito sa Facebook page ko. So gusto ko lang silang pasalamatan sa pamamagitan ng shoutout. So umpisahan po natin, no? So umpisa natin kay Sir Mark Aaron Garcia Abenyo. Sir, shoutout po sa inyo. And then kay Sir Benjamin Bandola. Sir, shoutout po sa inyo, sir. And then kay Sir JPL, no? Shoutout po sa inyo, sir. Kay Sir Techboy Cardenas Endmar ng Cebu City. Sir, shoutout po sa inyo. And then kay si Sir Ramil Raimundo, top fan ko po ito na taga Bahama. Sir, shoutout po sa inyo. Kay Sir JP Adolfo Mabait. Uy, mabait. Si kay Sir Mabait ng Salug, Zamboanga del Norte. Okay, sir, shoutout po sa inyo. And then kay Sir Joseph Santos. Sir Joseph Santos, shoutout po sa inyo. Mahaydi Ali, Sir Mahaydi Ali, shoutout po sa inyo. Next, kay Sir Butch Velez. Si Sir Butch Velez, top fan ko rin po ito dito sa Facebook page ko. So, Sir Butch Velez, shout out po sa inyo. Kay Sir Renny Boy Manibale. Okay, so pinasa-shout out ni Sir Renny Boy yung mga ano niya, mga kumpare niya from MacArthur Village, Malolos, Bulacan. <laughs> Okay, mga kumpare, shout out sa'yo, pinasa-shout out kayo ni Sir Renny Boy Manibale. Okay. And then next kay Sir Enriquito Parlat ng Barangay Mambong, Binangonan, Rizal. Sir, shout out po sa inyo. Arnel Signo, si Sir Arnel Signo, top fan ko rin po siya. Sir Arnel Signo, shout out po sa inyo, sir. Si Sir Ronald Hinon Bacalso, kay Sir Ronald Hinon Bacalso, sir, shout out po sa inyo. From San Jose del Monte, Bulacan. Okay. Kay Kuya, ito kuya ko to, Kuya na Eagles, no? Kay Kuya Paul Librado ng Masidlak Eagle Club, CLR 4, Muntinlupa City. Kuya, mga kuya ate ng Masidlak Eagles Club, shout out po sa inyo lahat dyan, mga kuya ate. Next kay Sir Roger Amigleo Arendain ng Toril, Davao City. Sir Amigleo, shout out po sa inyo. And then last but not the least, oh, kuya ulit na isang Eagles, kay Kuya Jess Oriendo, Kuya Jess Oriendo ng Davao Bay Eagles Club and sa Davao Bay Lady Eagles Club. Mga again, mga kuya ate ng Davao Bay Eagles Club and Davao Bay Ladies Eagles Club. Shout out po sa inyo dyan lahat sa taga Davao. Okay? So sana po makatulong po itong na-share kong video, no, sa atin, sa inyo, no, sa ano. So para doon po sa mga hindi pa po nakapag-follow dito sa Facebook page ko, please follow po itong Facebook page ko. And then lahat po ng followers ko rito sa Facebook page ko, mga followers, mga top fan ko, please subscribe po kayo doon sa YouTube channel ko, Henry Glenn Mardo. Okay? So dito po muna ulit magtatapos itong video ko, mga kabakal. Sa susunod pong video, have a good day and God bless to you all, mga kabakal.